Alright, magandang araw po. And good morning sa inyong lahat. JDB uli ang inyong abang lingkod. Okay, so pag-usapan natin ngayon ito. Actually, ang tinatanong po sa akin ng mga tao, etong pagkikita ni Attorney Leni Robredo at Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. At saka itong sa isang event po ito nangyari sa Alabang. That was September 6, Wednesday ito. So itong nasa gitna nila ay si Alita Mercado, ang nanay po ng mayor, butihing mayor ng San Pedro, Laguna. Okay? So alam niyo naman ang San Pedro, Laguna, suporta ito sa administrasyon. Okay? Ito yung pamahalaan ng Laguna mismo. Ngayon, ang sinasabi po rito, kasi maraming mga nagugulat, JDB, ano bang pinag-usapan kaya nitong nila GMA, di ba? Well, nagsalita na po si GMA. Sabi niya, pinag-usapan daw nila ni dating VP Leni ay ang politika tungkol sa Bicol. O sige, sakyan natin. Kasi ang anak po ni Leni, nito, ni, ito si Leni Bicolana, taga Naga City, di ba, na lumipat nga lang doon sa ibang bayan nung magkakampanyahan na sa Magarao. No? Ito naman pong si Gloria Arroyo ay Kapampangan, pero ang kanyang anak pong si Dato ay isa pong dating kongresista ng First District ng aming probinsya, Camarines Sur. Okay? Hanggang parang 2001 until 2010 naging congressman ng Camarines Sur etong kanyang anak na si Dato. So, kung ano ngayon ginagawa ni Dato, wala akong balita. Okay? Pero <clears throat> yun po yung koneksyon nito ni Gloria Arroyo dyan sa Bicol. So, posibleng kamustahan, pinag-usapan nila ni Leni. Alright? Because of that. Now, another thing, kaya ako sinasabi rito, hindi naman kaya ito may kinalaman? Hindi kaya maghahangad pa si Gloria Arroyo ng mataas na posisyon sa legislative department? Diba? Posible yon kasi kung titignan niyo po ito, ayan o, Avengers Assemble. Yan, Gloria Arroyo photograph with Rody Duterte on same week as Robredo. Aba. Alam niyo po, etong si Tito Sotto ng NPC, Nationalist People's Coalition, and then si dating Pangulong Duterte ng PDP Laban or CCP Laban, 'di ba? And then si Bong Go, alalay yan ni Pangulong Duterte, ngayon ay senador, 'di ba? So, Ang habol ni Gloria Arroyo rito ay ano, siyempre suporta, 'di ba? Suporta ang hangad nito. Kaya sabi ko, ano, para saan 'yan? 'Di ba? Para saan ang pakikipagkita the same week? 'Di ba? Alam mo naman ang mga politiko pag nagkita-kita 'yan, hindi po mag-uusap 'yan ng simpleng kamustahan lang kasi pwede naman silang magtawagan. At pag sinabi nating nagkita, so ibig sabihin po there must be an event, it has been pre-scheduled, importante. May importanteng pag-uusapan. Now, to speculate, eh malamang sa malamang talaga po, isang paghahanda ito, no, para sa darating na 2025 midterm election. So sabi naman ng iba, hindi naman kaya ikukudeta. Eh, ang kudeta naman po isa ano yan, isang datahang lakas ng Pilipinas. 'Di ba? Hindi naman makakapagkudeta ang isang civilian. Alright, so kung plano naman ay magpapabagsak kay PBBM dahil nga natanggal daw siya ron sa pagiging senior, ano yun, the deputy speaker sa House of Representatives. Pero alam nyo, hindi naman siya makikinabang dun eh. Isa pa mas ano, pinaghihinalaan na ng buong bansa si Gloria Arroyo dahil sa ginawa niya noon kay Erap, di ba? Pinabagsak sa pwesto at siya ang pumalit. Tapos yun pala, eh, alaga ng China. <laughs> So, para sa akin, ano eh, pag nakikita ko lang rito, ano to, pag ano to, pag tansya ng kasalukuyang lakas ng Lakas, yung ng kanyang partido. Okay? Kasi ang partido niya, eh, kaalyado ng kasalukuyang administrasyon. In fact, si Inday, si VP Sara ay tumakbo sa ilalim po ng partido na to, ng Lakas. Okay, CMD. So, ito naman pong Nationalist People's Coalition, eh wala naman po itong away, no? Wala, hindi naman masasabi ko na ito'y naka-align din naman dito sa current administration, dito sa partido ni PBBM, ang Partido Federal ng Pilipinas. And then ito rin naman si dating Pangulong Duterte na ang kanyang partido ay naging, sa kanyang kapanahunan pa ha, baliktad ang nangyari, naging pinakamahinang political party, although considered to be majority pero the weakest political party. 'Di ba? Kita nyo naman lalo ang resulta noong nakaraang halalan. 'Di ba? Kaya nga ngayon todo ang trabaho ni Daddy Diggs para palakasin ang kanyang partido at ang kanilang lineup for the 2025 midterm elections, sa mga pang-senador. So, ang problema lang kasi rito sa dito ni Gloria Arroyo at saka nito ni dating Pangulong Duterte, idamay na natin si Bong Go, yung stand po kasi ni dating Pangulong Duterte na maka-China. 'Di ba? Yung pagsang-ayon niya sa kagustuhan at kahilingan ng mga delegado ng Communist Chinese, I mean, Chinese Communist Party noong nag-meeting-meeting sila dito noong April 2023, mga bandang katapusan, diyan sa Sofitel, if I'm not mistaken, na kung saan sinang-ayunan niya ang kagustuhan nito na maprotektahan ang integridad pang-teritoryo at soberanya ng China diyan sa South China Sea na ayun nga inayunan. According dun sa post ni Attorney Trixie. Alright? Ngayon, ito namang si tsaka sa maraming pagkakataon, 'di ba, ramdam niyo naman yung pagiging side niya talaga sa China ni dating Pangulong Duterte. And then lately na lang nagsalita ng kontra doon sa 10 dash line. Eh, sabi nga nung iba, ayaw niya ng 10 dash line, yung nadagdag yung isang guhit kasama ang Taiwan. Pero okay siya sa 9 dash line. <laughs> Ang problema kasi nung dating Pangulong Duterte, he's setting aside the July 12, 2016 arbitral ruling ng South China Sea Arbitration. Okay? Ngayon, ito naman pong si Gloria Arroyo, markadong-markado na to, lalo't na-review ng mga vloggers yung kanilang ginawa, yung JMSU, yung Joint Marine Seismic Understanding. Sa madaling salita po, joint or tripartite agreement ng joint exploration ng China, Pilipinas at ng Vietnam diyan po sa bahagi po, malaking bahagi ng West Philippine Sea. Di ba? That was 2005. And apparently, at nabuking-buking din ang gustong mangyari ng China na inayunan nila base na rin po sa impluwensya at ditong naging author ng diskarteng yan, eh si Jose de Venecia, dating House Speaker, di ba? Si Gloria Arroyo naman ang presidente. And then during her time, nako, grabe talaga rin naman ang pabor na ibinibigay ng administrasyon niya noon sa mga trip ng bansang China. Lalong-lalo na nga po doon sa JMSU. And then yung broadband, di ba? Kaya lang nagkaroon ng mga bulilyaso doon. So, sa ngayon, sa darating po na 2025, like what I always say, this is very, very crucial for the Marcos administration. Why?
Si BBM, he was actually tagged by China. Hindi naman po sabihin nating enemy, pero parang gano'n na rin because he is not serving their trip. Okay, so nakokontra sila and most recently, kita nyo naman doon ginawa na naman ni BBM sa kanila pagdating po sa ASEAN. 'Di ba? Binabara sila doon. Oh, talagang masabi kong napapahiya sila. Dahil nga sa ginagawa rin naman kasi ng China sa atin diyan sa West Philippine Sea. Ayaw nilang respetuhin ang UNCLOS, ang international law at yung 2016 arbitral ruling. 'Di ba? So, yun po naman ang problema ni Gloria Arroyo at alam nyo, majority ng mga Pilipino ay walang tiwala na sa mga kandidato na nangangalingasaw na maka-China. At yan din ang problema nito ni Bong Go. Bagamat sabihin man natin na nasa top 10 sa mga surveys, napakaaga pa ang mga surveys. Hindi pa po ganoon ka-reliable yan. Yan po ay magsiserve lamang as a mind conditioning. Pero iba po yung actual talaga, di ba? Iba po yun. Malaki yung malapit na talaga yung araw ng halalan. Di ba? Iba, iba pa yan. So, dito naman kina Tito Sotto, nananatili pa rin naman siyempre pagiging solid ng kanilang political party. Kaya nakikita ko rito, itong mga to, kailangan, ano to, mag-aalyansahan uli ang mga to. Yan naman nakikita ko dyan. This is purely political. <clears throat> Again, ang mga politiko pag nagkita-kita, politika po ang kanilang pinag-uusapan. Alright? And then for VP Leni, yung pagkikita nila, <clears throat> could be, or possibly, or yes, about the Bicol politics. Pero syempre, di ba, kailangan ni Gloria Arroyo ang makasiguro na lahat ng sektor, lahat ng grupo, lahat ng lahat na lang, masiguro niyang makukuha niya ang kanilang suporta para masiguro po ang pagpasok niya sa kung ano man ang kanyang target na posisyon this coming 2025. Pero kung sa ganitong galawan, eh, mas napi-feel ko na hindi kaya ito ay naninimbang sa pagtakbo bilang senadora. Bakit kanyo? Alam niyo po kasi, bakit Senate at bakit Senate President? Alam niyo, yan po yung tanging posisyon lamang na hindi pa nahahawakan ni GMA. Naging senador ito, kung di ako nagkakamali, hindi pa ito naging Senate President. Naging House Speaker. Nauna kasi siya naging senadora eh. Tapos naging Vice President. Tapos naging presidente. Tapos naging congresswoman, naging House Speaker. 'Di ba? So, tanging isa na lang ang hindi niya po nakukuha pang pwesto.
Pag nagawa niya yun, mukhang pareho, eh, I don't know kung pangalawa siya o baka may iba pa bukod kay Ferdinand Marcos Sr. na naging ano na tawag dito, na nahawakan niya yung mga matataas na posisyon, naging Senate President bago naging presidente, 'di ba? So tingnan natin, 'di ba, sa darating pang mga buwan. Pero again, para sa akin, eh, this is a ano to, Avengers Assemble. <laughs> Okay? Alright, so thank you so much. Any comments? Any thoughts? Please, wag niyo kakaligtaan ang ating comment section. Diyan lang po yan. Okay? Comment lang kayo. Paki-like and share naman po ang ating vlog today. Live po tayo dito po sa atin sa Facebook, JDB Comments, at saka rito rin po sa atin sa YouTube, JDB's Comments Pro Filipino. Okay, so God bless.